Kuhanan mo si Langga Reychelle.
Andyan man si tita niya.
Hindi, kahit na ikuan mo, kailangan niya ng
Kausap.
pag-aruga, kausap. Yun na lang ang kuan kasi marami yung mga nagsabi na si Langga ang kailangan. Eh, wala pang tulog yun.
Doon tayo, papunta tayo ngayon sa ano, sa Gabon, doon po sa bahay nila Langga Reychelle. Tingnan po natin kung nandoon na si Nanay Marie. Oh, may sasakyan ng puti dyan. Okay na yan. Papatayin ko yung pagdating.
Yan yung sinakyan.
Ayun, sinakyan, nandiyan na. Ayun nga. Close ko na to.
Sandali.
Nandyan. Patayin ko na.
So ayan po mga kalangga, nandito po tayo sa Kanilangga.
Ah, ito na nga oh. Ate Chris nga nagkuhan.
Busy po sila si Kon dito, si Daddy D. Anong oras darating dito si Kon?
Ah, mga 8 or 9 pa.
9, 8 or 9.
Oo.
Nakakakuan ano, nakakagulat pangyayari.
Kaya
Kausap pa namin yung kahapon.
oo. Kaya actually di man ako nagulat kasi parang isang linggo pa bago nangyari yun. Para bang kahit gising ako or tulog ako nakikita ko na mangyayari talaga.
Ay, gano'n.
Oo. Kahit yung kay papa gano'n din yung nangyari bago mawala isang linggo pa na parang nakikita ko na siya na mangyayari.
Oh?
Oo, ta's yung sa tiyahin ko kay Tia Luz gano'n din.
Parang nagparamdam na, nagbigay na ng ano.
Oo. Parang ano sa kahit umaga ba yung gising ako, biglang papasok siya sa isip ko ta's biglang parang sa utak ko may senaryong ganito na nakikita ko siya.
Tinanong ko siya kahapon kung nasaan ka.
Yung wire, kuryente, di ba
Mm.
Nasa kon ka raw, sa ano, sa
na ano?
San Pascual, nasa babae nga.
San Pascual, oo. Oo nga, nasa pabahay.
Yun nga ni sabi niya kahapon.
Busy yun si Kon kasi. Ay, tita, basta.
Ano na yung barkada mo?
Ayan po, mga busy po sila dito mga kalangga.
Basta naglalaba ako yan ngayon pa lang
Grabe.
Nagpahabol ka pa pala ng dalawa?
Thank you.
Kahapon nga kausap pa namin. Sabi niya mahiram daw siya sa atin ng nebulizer, mapabili lang daw siya ng gamot.
Yun ang sabi niya.
Nung pumunta nga kami dito, ganun din, nebulizer ang sabi niya.
Hiramin nga daw niya, bibili lang ng gamot. Eh, ayun na, hindi na nagamit.
Hindi nung kahapon. Pinagpunta pa nga yun sa akin yun. Sabi ko na, pero baga nangingintab na yun.
<clears throat> So, ayan po ano, ngayon mga busy yung mga tao po dito. At yun nga, mamaya pong darating mga, yun po sabi ni Donat nga ano, mga gabi na yun, hindi natin exactly alam kung ano yung oras darating talaga. At yun nga po sabi ni Daddy Donat, yun na talagang nararamdaman niya na rin. Grabe biglang lungkot po ano. Ayan o. Ayan, busy busy. At titignan po natin mamaya kung ano po yung
Kita kuya.
kon ngayon. Si Nanay Mariba wala man lang sa yung sinabi bago siya mamatay or wala man siyang bilin.
Wala man. Wala man. Kasi wala man sa ano niya nga na gano'n. Basta lagi niya lang ang iniinda yung paa niya. Mabigat daw. Mabigat.
Tubig mo.
Mabigat nga. Kaya nakukomportable nga daw siya na matulog siya ng kaganyan. Kasi pag nakahiga siya, nahirapan siya. Wala man, di man siya ano na siya ay kung ano. Kahapon nga mga nagbibiruan pa kami dito. Oh.
Di ba matagal kami dito? Nandito ako kahapon.
Mm.
Takot nga siya mamatay. Sinabi pa niya sa akin, mapapabilis daw yung buhay niya pag yung nagpa-opera siya, kaya ayaw niya.
Ayaw niya nga. Kaya lang pag nasama yung pakiramdam niya, nakakapagsalita siya ng sabi ko ba ayaw namatay. Sari-sari pa man. Mm.
At sa ngayon po ano, busy-busy po ang lahat dito mga kalangga. At ngayon si Daddy D nandun. <clears throat> Ay, nandito si Tatay Rizan. Tatay Rizan, si Nanay Marimba, wala ka man lang naramdaman doon na kwan? Yung bang magpapaalam na siya? Wala man lang.
Ano, talagang iba na yung itsura niya baga.
Pero wala man lang.
Maranas na siya.
Oo nga. Pero wala man lang paramdam na aalis na.
Parang paramdam niya pag napasok ako diyan sa loob, parang andyan siya lagi sa may gilid. Pag nagluluto ako, narinig ko na lang ungol-ungol siya.
Ay, umuungol siya.
Basta pumasok ako diyan, nalabas yun. Parang ganun. Ganun na paramdam niya sa akin.
Mm.
Tapos yung pag-uwi ko nga, sa maluto ako,
Mm.
walang tao.
Mm.
Nagsalang na ako ay pagbukas ko nung halos tingnan ko na si Mama. Buksan ko yung pinto, imbes baga pag nagbukas ka ng pintuan, papasok yung hangin.
Oo.
Sinalubong ako ng hangin.
Oh?
Parang ganun. Ano yung ano, ganun ang ano sa akin ng pintuan.
Nasaan siya noong oras na yon?
Tas wala na nga dyan.
Ay, wala na.
Tapos nalaman ko nasa ospital na pala.
Mm. Kasi kahapon ang ganda ng kwentuhan namin dito. 'Di ba? <chuckles> Ang ganda.
Ngiti-ngiti pa ngayon.
Kaya lang hindi ko naman na in-upload dahil kuwan, sabi ko, respect na muna. Ngayon na nandito, nagulat talaga ako. Sumabay pa kay Lola Lilia. Mm. Yan, grabe.
Sabi ko nga kung bahala na po kayo, Lo. Kung anong gusto nyo kay mama, kung gusto nyo kunin, di bahala na po kayo.
Mm. At least hindi na siya nagpa-alaga, no?
Kasi pag sinasabihan ko siya na ano, oh, maglakad-lakad ka dyan para di ka inaantok.
Mm.
Pero may antok, di daw siya nakakatulog ay.
Oo nga, ang mula nung nagkakuryente raw hindi na siya nakakatulog. Nung nawala ng kuryente. Ay, kumusta ngayon? Wala pa rin kuryente ngayon?
Meron na ba ka?
Ah, meron na rin. O, tinan mo.
Inunat na namin yung poste dun. Yun, oh. Yun. Nasa dulong yun.
Ay, oo. <clears throat> Kung kailan na siya nagkuhan, saka naman nagkaroon ng kuryente. Ay, grabe.
Ano, parang iba, yung sirisiglahin ko ay nawala.
Oo.
Nagluluto nga ako kanina almusalan ay wala na, nilayasan ko na lang din.
<chuckles> Oo.
Kaluto ko, nilayasan ko na.
Kumusta naman si Rachel?
Baga nagang iyak baga yun.
Nasaan siya?
Ano, kasama ni Mabi.
Eh, grabe si Reychelle ang kailangan ng kuhanan mo yung ano yun. Kailangan makuhanan mo yun. Marami, halos lahat si Reychelle ang kailangan ng gabay. Halos lahat sila. Kaya nga kahit ngayon na kuhan, sabi, halos lahat ng kuhan ay ihag mo kami kay Langga Reychelle. <clears throat> Wala pang tulog yun si Reychelle.
Wala pa yun.
Wala pa, di ba kagabi?
Oo, si Ali. Andun din si Ali.
Nasa ospital sila ngayon. Saan sila ngayon?
Hindi ko lang alam kung nasaan na sila ngayon.
Mm.
Kasi nag-uwi lang kanina, nag-alis din.
Mm. Kaya, ayun, kuha na lang.
Hanap lang yata yung St. Peter dyan ni Mama.
Mm.
Di pa nga tapos sulugan yun.
Oo. Pero si Nanay Marie, may ihintay siya, meron siyang hihintay na person sa galing sa ibang bansa. Wala.
Naman.
Wala.
Ano, ayan ba yung kapatid niya? Ayan.
Ay, ay ito mga kapatid to.
Bayaw niya. Ayan, oh. Yung asawa ng kapatid niya.
Sobra naman taas.
Si Tio.
Mm.
Tapos yung papa nung nagdating, nung nagpadala nito.
Ah, nandyan naman lahat ng mga, oo.
Doon lahat. Ayan yung mga pamangkin.
Iyo.
Yung pinsan ko.
Magpadagdag pa kamo, san?
Ha?
Kasi kamo nag-ano ng ano.
Ning.
Magdagdag pa ng lamesa.
Si Tio.
Mm.
Magdagdag pa ng lamesa.
Mga pirang aldaw kaya ang kuya nito. Ang
Hindi ba niya matagal? Mga ano lang yan.
Mga 4 days.
4 days.
Mga ganyan.
4 days at wala man aantayin.
Kasi si Lola Lilia din, 4 days din. Huwebes. Si Lola Lilia, oo, kuwan din.
Oo, yun din ang dapat ito para maano maasikaso agad sa simbahan.
Mm.
Extend daw ni 1 week.
Ha?
Extend din ni yan 1 week.
1 week?
Ano? Ay,
Mm.
Oo, ano ng gamot.
Birthday pati kan sa agaw.
Yung
Ah, birthday nito?
bukas.
Bukas na ko yung birthday niya. Wa man si Nining. Mm.
Nel, Nel, padagdag kami.
Lamesa.
May man mahada,
Mapasiringan ko na si Bilog.
Dapat bago mag-abot si Mama, yaon na sila misa.
Kaya dito si Bilog kaya mas pabilig.
Pag nag-abot na ang gadan doon, nakakaano. Eh, talaga. Pirato ka wansan.
30 yan.
Ha?
30.
Dagdag pa kamo.
At yan nga, tabay nga, sa kaya mabagabot nga ni Bilog. Nasa luwanan si Bilog gwa wifi.
Lamesa pa kawan.
Mga pira.
Mga gawa mo Ha?
lamisa sa routine. Duwang lamisa.
Pira lamesa?
Apat.
Apat, magdagdag pa ka maski tulo. Digdi, digdi, o, sarong labang lamesa.
Dai, tama man siguro. Baka garo na yan kasalan.
Di man, at marami yan silang kamag-anak, Kuya Mario. Nung namatay yung ano ni
asawa niya.
Daming tao din dito.
Bababa muna to,
Gulpi ang pamilya mo dito.
Marami
Ah, gulpi.
Yung street na yun, mapurunta yun dito lahat.
Ay, oo, mga Morales.
Di? Mga kahit di mo na kamag-anak.
Ay, oo.
Nadami kami dito.
Saka ang pamasahe, mahal. Mahal ang pamasahe ng eroplano ngayon.
No.
Saan ang burol niyan banda? Dito sa labas?
Doon sa loob.
Ah, dito sa loob ang burol niya. Sige, kuha na muna tayo. Wala pa naman ba, pag yung babalik na lang tayo.
Siguro mga 7 o'clock yan.
Kasi kami, punta pa rin doon sa kabila, nagkukuan ako ng, ano yun, naglilikom. Dahil doon, kawawa, kawawa, wala man din.
Kina Nanay Lilia.
Oo.
Ay, ano na ako sa school? Bakit? Ano yun? Kaklase. Teya, alik, anak, halika. Pagpunta mo doon, daanan mo muna si Kuya Bilog mo. Sabi mo, papunta mo kay Kuya Bilog, nagpunta ko doon. Ngayon na ha, at baka magdating na si Lola mo, dahil na pwede.
Bakla sa kaya.
Nakatao pa naman, wala pa. May kuryente na nga, wala pa kami wifi.
Basta pag yung kuwan na babalik tayo, basta bahala na. Mahirap mangako. O, pag yung kuwan, sulpot na lang tayo.
Ang kuwanan mo si Langga Reychelle.
Andyan man si tita niya.
Hindi, kahit na ikuan mo, kailangan niya ng
Kausap.
pag-aruga, kausap. Yun na lang ang kuwan kasi marami yung mga nagsabi na si Langga ang kailangan. Yung wala pang tulog yun.
Wala pa talaga.
<clears throat> Kaya kuwan yun. Kaya <clears throat>
Ang hirap kasi mag
Kasi nabante talaga dyan.
Ano kuwan, alis muna kuwan kasi kuwan na lang ako, babalik na lang.
Dito na muna. O, si Matorong, si Raro.
Kuwan muna ako kasi alam mo dalawa pa yung umaasa yung wala man din kahit na 5.
Sige, kuya.
Kaya naglilimos ba ako?
Oo. Sige, kuya.
O sige, punta na lang ako dito ha.
Oo.
So, ngayon po mga kalangga. Alis na muna po tayo. At <clears throat> ayan. Alis na muna po tayo mga kalangga, ano, dahil <clears throat> sa ngayon po wala pa si Langga dito, si Langga Reychelle, at nandun pa yun sa kwan pa. Nandun daw po kay Nanay Maring. At hintayin na lang po natin. Sa ngayon alis na muna po ako at kumpleto naman dito, marami naman po dito nag-aasikaso. Nandiyan naman sila Daddy D, si Donat at saka si Rizan. Ayan, paalam na muna po sandali at ito na muna po yung ating update sa inyo. Bye bye muna po.